Siguro bilang artista, yung schedule kasi namin, hindi namin hawak kung anong oras kami matatapos, kung anong oras kami matutulog. Siguro isa sa masasabi ko na benepisyo na itong barley na ito ay nakakatulong siya sa akin sa sleeping ko. Na minsan nahihirapan ako matulog, pero dahil morning and evening ako umiinom talaga ng barley, so nakita ko yung effect sa akin na nakakatulong talaga siya. At ini-encourage ko din yung mga anak ko na uminom at unti-unti nagugustuhan naman nila. Hindi lang sa bata, sa matanda, all ages talaga, para malaman nila kung ano yung magiging benepisyo para sa kanila. Kasi sobrang dami talaga. Kung may diabetes ka, or kung may pinagdadaanan ka man na medyo constipated ka, for sure matutulungan ka ng barley. Ito ang barley na gusto ko, yung purong-puro at walang kahit anong kahalo. Kaya tandaan, huwag basta barley, dapat amazing pure organic barley. I'm Marian Rivera and I am Worldwide.